For today's video, ipapakita ko sa inyo mga boss kung paano magbawas ng foam. Gawin nating lowered. Ayan. Lowered siya mga boss. Babawasan natin. Papakita ko sa inyo kung paano natin bawasan yung foam. Gawin natin lowered. RUSI 175 mga boss. Tuturo ko sa inyo kung paano natin babawasan. Yeah, for today's video mga boss, babawas po tayo ng upuan ng RUSI, yung foam. You know. Yan, RUSI. RUSI. Bagong bago mga boss, oh. Kakalabas lang. Tanggalin natin itong mga tornilyo na to. Ayan. Ibabalik natin itong stainless niya. Tapos ibabalik po natin yung kanyang sapin. Ayan mga boss, tanggalin natin ah. So ayan mga boss, natanggal ko na yung ano niya, yung sapin niya. Yung seat cover niya mga boss yan, oh. Saka yung mga mechanism niya, ayan, natanggal natin. So ito mga boss, drinowingan ko na kung paano kung pagtatabas natin ng ano, pagbabawas natin ng foam. <clears throat> Una mga boss, wag po natin biglayin pag nagtatabas po tayo ng foam. Dandahanin natin kasi pag nabigla, babalik man natin siya mga boss, pero hindi na kagaya ng dati na magtatapal-tapal na naman tayo ng mga foam na mga ano, ng mga local. Ito original kasi to, medyo matigas to.
So magandang klaseng foam ito kasi original. So ang ibig ko sabihin mga boss, pag nagbawas po kayo ng ano, ng foam ng upuan ng motor nyo, kailangan mga boss ano, huwag nyong biglain, unti-unti lang. Bawasan natin yung may guhit na yan, tapos sukat natin kung gaano kataas. Kasi pag naibigla natin yan, hindi na natin maibabalik sa dati yan. So yun ang teknik mga boss ang atin pagbabawas ng upuan ng motor natin. So ang gagamitin lang natin is ano, yung lagari. So ayan mga boss, oh. Ayan. <clears throat> Bawasan natin muna ito ha. Huwag natin biglain mga boss, huwag natin biglain kasi pag nasubrahan, wala, patay tayo dyan.
Welcome to my vlogging.
<laughs>
Ayan oh, kitang-kita oh.
Yan.
Kitang-kita ang kaputian.
Ito yan oh. Yan. Dahan-dahan lang.
Ang layo oh.
Dahan-dahan, bigla lang din. Tapos dito, ito mga boss, kailangan wag natin tanggalin to kasi ito yung tumatakip sa tangke. Wag natin tatanggalin to. Tandaan nyo mga boss ito. Kasi pag tinanggal natin to, wala na, may siwang na po yun. Wag na wag nyo gagalawin yung sa harap. Yung dito pwede nyo bawasan. Dito. Yung sa puwet, pwede nyo bawasan yung dulo. Pero ito, huwag nyo pong tanggalin. Pwede po kayo magbawas dito sa taas. Ano sir? Sa taas. Sa taas lang po kayo magbawas. Huwag dito. Huwag po ito mismo. Kasi pag binawasan nyo po ito, wala na. Lalabas na po yung siwang ng tangki. So ayan mga boss, dito na tayo babawas ha. Tandaan nyo ito mga boss yung ano natin. Ilang rap na. Ayan.
Yan o. Yan. Yan. Tandaan nyo ito mga boss. Paalala lang talaga kung sa ulitin. Huwag nyo po itong tanggalin. Huwag po nyo itong tanggalin. Pwede po kayo dito magbawas taas. Dito okay lang. Dito okay lang. So ayan mga boss. Sukat natin ito.
Ito ba, paano ko dito? Baka kasi kung kailangan dito dito.
Baka masobrang boss ha. Ito. Yan.
Ayan, yan.
Yan o.
Yan.
Ito na. Sigurado kayo boss ha. Kaya yan. Kailangan ito pantay sa bakal. So ayan daw kailangan pantay sa bakal. Yan yung may-ari kasi, yun ang kan. Siyempre yung may-ari yun ang ano, sundin natin para <coughs> naubo pa. Sundin natin para <coughs> sundin natin mga boss yung gusto niya kasi sila ang may karapatan yan. Sila ang nagpapagawa. So ayan, sinukat natin mga boss. Yan. So pag nagpagawa kayo mga boss ng ano, kailangan din ang concern nyo, hindi lang yung perke yung nag-upholstery. Yun po yung magde-decide, hindi po yun, bawal po yun. Kailangan yung mag-decide dyan, yung may-ari. So dito, magbabawas po tayo dito. I-control lang natin mga boss na ano, na hindi natin matamaan yung plastic kasi malapit na yan sa plastic. Babawasan natin ulit. <laughs> No, si Bro Jonel may ginagawang truck oh. Yan, kaya hindi nyo nakikita si Bro Jonel kasi may ginagawa siyang truck. Sa akin, ang motor. Ang motor. <laughs> Ang motor ni Ding.
Ding, ding,
Pakita natin si Bro Jonel para ano, masaya.
oh.
Kasama natin sa ano yan eh. Kasama natin sa vlog yun eh. So ito mga boss, babawas po tayo ulit ha. Kasi yun ang gusto na may-ari. So ayan mga boss, finishing muna natin. Finishing natin gamit ito. Gamit yung ano natin, disposable na pangkuskus. So ayan mga boss, oh, sukat natin ulit mga boss. Para sa final ano pa.
I-shot mga boss. Yan. Yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kasi pag binawasan natin yan, nanganga na yan. Kailangan wag niyong bawasan yan mga boss. Kaya okay na yan. So ayan mga boss, oh, kompleto na. Ibalik na natin yung ano. Ibalik na natin yung sapin niya. So ayan mga boss, oh, lowered na mga boss, oh. Yan, gwapo na mga boss. Hindi kagaya nito, makapal. Yan siya, malowered na. Yes, sir. Yun, oh. Yan, lowered na. Yun. Lowered na siya. So, ayan lang mga boss ang video natin sa araw na ito. Kung paano mag-lowered ng upuan ng single na Rusi. So, ayan lang mga boss. Thank you.
Thanks for watching. And don't forget to subscribe.